Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 13, talata 34 hanggang 35. Ang sabi po dito, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo kung paano ko kayo minahal. Gayon din naman, magmahalan kayo. Kung kayo'y may pagmamahal sa isa't isa, makikilala ng lahat na kayo'y mga alagad ko. Sabi doon, a new command I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Itong ating binasa, mga kapatid, ito ay isang bagong utos, no, na inutos ng ating Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo tungkol sa pagmamahalan sa isa't isa katulad ng pagmamahal ng ating Panginoon, no? Kung paano sila na minahal ng Panginoon. So dito mga kapatid, kaya sa sinabing bagong utos, kasi alam naman natin yung palagi nating naririnig na pag-ibig, yung sabi yung mahalin natin yung Diyos, no, ng buong lakas, isip, kaluluwa, no, yung kabuuan natin, no, mahalin natin siya. Yung ikalawa is mahalin natin yung kapwa natin gaya ng ating sarili. Ito naman, ang tinuturo ng Panginoon is mahalin natin yung isa't isa, hindi katulad ng pagmamahal natin sa sarili natin, kundi katulad ng pagmamahal ng ating Panginoong Hesus, di ba? So kasi ang tinuturo niya dito mga kapatid is yung agape love, no? Na kung saan yung pag-ibig ng Diyos, pag-ibig ni Kristo na dapat nating taglahin, na ating ipapakita ngayon, ipapadama doon sa kapwa natin. Diba? Hindi ito yung mamahalin natin yung kapwa natin gaya ng sarili natin. Diba? Kasi siyempre, alam naman natin, tayong mga tao, nature natin is makasarili. No? Ang iniisip na natin yung sarili natin. Pero dito pinapakita ng Panginoon, yung pag-ibig niya kasi, hindi makasariling pag-ibig.
Di ba? Kasi siyempre, kasi sabi niya, mahalin mo kapwa mo gaya ng sarili mo, yung isa, di ba? Kasi walang tao na gusto niya saktan yung sarili niya, no? Walang taong na gusto mong masaktan yung sarili mo. Walang taong gustong yung mahirapan, di ba? So parang ganun din sa kapwa mo, hindi mo gusto na yung kapwa mo mahirapan kung mahal mo siya. Hindi mo gusto na yung tao ay nagsasakripisyo. Pero yung pag-ibig ni Kristo magkaiba kasi ang pag-ibig ni Kristo hindi katulad ng pag-ibig natin sa sarili natin. Kasi si Kristo, yung kanyang pag-ibig ay handang magsakripisyo, no? Handa siyang masaktan. <laughs> So makikita natin pagkakaiba, di ba? Ang sinasabi yung isa is, mahalin mo yung kapwa mo gaya ng sarili mo kasi walang tao na gusto masaktan yung sarili niya. Walang tao na gusto niyang mahirapan yung sarili niya. So kung yung sarili mo ayaw mo mahirapan, kung yung sarili mo ayaw mo masaktan, wag mo rin gagawin dun sa kapwa mo. Ganun yung pag-ibig ng, kung ibabasehan natin is yung pag-ibig natin sa sarili natin. Pero si Jesus iba, di ba? Yung kanyang pag-ibig, handa siyang masaktan. No? Handa siyang magsakripisyo, handa siyang mahirapan. So makikita natin yung pagkakaiba. Kasi yung pag-ibig ng tao is nature kasi natin, nakasentro tayo sa sarili natin. Pero yung pag-ibig ni Kristo na gusto niyang tamuhin natin na maghari sa puso natin is yung pag-ibig ni Kristo towards dun sa kapwa natin, kasi yung pag-ibig na yon handang magsakripisyo. Diba? Handa siyang magpakumbaba. Kasi kung babasahin natin yung binasa natin na ito, mga kapatid, ito ay after na si Jesus ay naghugas, no, ng mga paa ng mga alagad. No? So makikita natin dito, mga kapatid, yun ang itinuturo ng Diyos. Kaya isang bagong utos yun. At hindi natin magagawa yun. Mahihirapan tayong gawin yun kung hindi maghahari sa puso natin si Kristo. Di ba? <laughs> Kaya nga makikita natin dito, we need, mga kapatid, yung biyaya ng Diyos. Magagawa lang natin ito kung totoong si Kristo, yung kanyang pag-ibig, yung maghahari sa puso natin. Kaya nga sabi, magmahalin niyo yung kapwa niyo, yung isa't isa, katulad ng pagmamahal ko sa inyo. Ano ibig sabihin? Katulad sa atin, ano ba tayo? No? Kasi ang salita ng Diyos, hindi lang naman ang kinakausap nito yung mga alagad nung time niya. Kahit sa atin din ngayon, bilang mga mananampalataya, bilang mga follower ng ating Panginoon. Di ba? Lahat tayo nakaranas ng kabutihan, ng katapatan, ng kadakilaan ng Diyos, yung kapatawaran ng Panginoon. Di ba? Nararanasan natin yon na kahit hindi tayo karapat-dapat na tumanggap ng mga biyayang ito, pero minarapat ng Diyos. Hindi tayo karapat-dapat na maglingkod, pero pinagkatiwalaan tayo ng Diyos. Hindi tayo, ilang beses na tayong gumawa ng mga pagkakamali, pagkakasala, pero nandun pa rin yung pagpapatawad ng Diyos. So yung nadama nating pag-ibig na yon, yung kabutihan ng Diyos na yon, yun ang gusto ng Diyos na ipakita rin natin sa kapwa natin. Diba? Kung paano tayo, kahit hindi man tayo katiwa-tiwala sa paningin ng mundo, ng mga taong nakakakilala sa atin, pero pinagkatiwalaan tayo ng Diyos. Yun din ang gusto ng Diyos, no? Na ipadama natin dun sa kapwa natin. Di ba? Walang tao minsan na nagtiwala sa atin, sa kakayanan natin. Pero may isang Diyos na nagtiwala sa atin. Di ba? Yung naranasan natin na pinatawad tayo ng Diyos, kahit anong dumi na natin, kahit anong grabe yung kasalanan na gawa natin, patuloy tayong pinapatawad ng Diyos. Dapat ganun din, no? Yung pagpapatawad na gusto ng Diyos, di ba? Yung pagpapatawad na hindi tayo sinusumbatan, di ba? Kasi ang tao minsan magpapatawad pero nandoon yung pagsusumbat, no? Para hindi ka naman pinatawad ka nga pero susumbatan ka, tapos hindi ka rin naman bibigyan din ng pagkakataon na ipakita na talagang nagsisisi ka, di ba? Kasi hindi ka rin bibigyan na ng pagkakataon. Pero si Lord, no, He always give us a chance, di ba? Bibigyan tayo patuloy ng chance ng Panginoon. Kaya sabi doon, kung kayo'y magmamahalan at yung pagmamahalan iyon ay katulad ng pagmamahal ni Kristo, makikilala na kayo'y aking mga alagad. Diba? Kasi bakit? Kasi kapag yung pag-ibig ni Kristo nakikita sa atin, doon makikita ng tao na totoo na tayo ay mga follower ni Kristo. Kasi nararamdaman nila ang Diyos, di ba? Kapag tayo ay tumutulong, kapag tayo ay may ginagawa sa kapwa natin, yung nararamdaman nila ay Diyos, di ba? Nararamdaman nila yung pagkilos ng Diyos, yung pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan natin. Kasi yung dala-dala natin is yung pag-ibig ni Kristo. Diba? Yun ang nararamdaman nila. No? Nararamdaman nila yung kabutihan, nararamdaman nila yung katapatan, nararamdaman nila yung tulong ng Diyos, no? Nararamdaman nila yung presensya ng Diyos, nararamdaman nila na nararanasan yung pag-ibig ng Diyos, no? Dahil sa pinapakita natin, di ba?
Kaya nga kahit sa kanta sabi, "Let them see Christ in me." Pero hindi lang dapat makita yun, kundi madama nila yung pag-ibig ni Kristo na yon, no? Yung nandun yung pag-ibig niya na handang magsakripisyo, yung kanyang pag-ibig, yung selfless love niya, di ba? Yung hindi makasariling pag-ibig. So, kung titingnan natin, mga kapatid, hindi ito madali. Hindi po ito madali na gawin, di ba? Pero mga kapatid, sabi nga, tayo ay namumuhay, nabubuhay sa biyaya ng Diyos. Kaya nga, hindi na talaga natin ito magagawa as a human, no? Bilang tao, kung tayo'y mananangan sa sarili nating kakayanan, sa sarili nating karunungan, mananangan tayo sa ating sarili, hindi natin ito magagawa. Kaya nga, nandun yung pagdepende natin, nandun tayo nagpapailalim sa biyaya ng Diyos. Hinihingi natin yung tulong ng Diyos na itong command na ito, utos na ito ng Diyos ay magawa natin at magagawa lamang ito kung si Kristo ang maghahari sa bawat puso ng bawat naglilingkod sa Kanya. At kung ito ay maghahari sa puso natin, makikita ng lahat na tayo po ay tunay na mga alagad ni Kristo. So God bless po sa ating lahat, mga kapatid.